Karla Estrada? <laughs> Mayroong pangarap na maikasal ngayong taon, twenty twenty-four, si Andrea Brillantes at Daniel Padilla. No, syempre, lahat naman ng ito ay mangyayari kung talagang sila talaga ang para sa isa't isa. Kung talagang si Daniel ang nararapat sa puso ni Andrea Brillantes. No, syempre, nangangamba pa rin naman ang taong bayan dahil hindi nila alam ang takbo ng panahon. Baka isang araw ay bigla na lang na magbago. Oh, ang kanilang nararamdaman sa isa't isa. Bigla na lang na magmahal ng iba si Daniel, maging si Andrea Brillantes ay maaari na iibig sa ibang lalaki. Ngunit patuloy pa rin na uh, nag-iisip ng positibo si Karla Estrada para tuluyang magbunyi ang taong bayan kung sila nga ni Andrea at Daniel ang magkatuluyan at haharap sa altar at mangakong sila lamang ang tunay na magmamahalan sa habang buhay. Kabado ang lahat dahil nga hindi ito ang unang pagkakataon na magkaroon ng isang kasagutan na talaga nga namang nagbibigay pag-asa, kilig sa puso ni Ma'am si Karla Estrada, maging sa milyon-milyong mga tagahanga ni Andrea Brillantes at ng nobyong si Daniel Padilla. Totoo nga talaga na talagang hindi uh, nakatadhana si Daniel sa dati niyang karelasyon, at ang pag-ibig ni Daniel ay akmang-akma sa pagmamahal ng nag-iisang Andrea Brillantes na siyang nagpapasaya at nagpapaligaya ngayon sa puso ni Daniel Padilla. Kaya't wala nang ibang mahihiling pa ngayon si Ma'am si Karla Estrada dahil sa ngayon ay makikita niya na talagang happy na rin naman ang puso ng anak ni Karla Estrada na si Daniel Padilla. Siguro nga ito na ang kasagutan hindi lamang kay Ma'am si Karla Estrada, maging sa taong bayan na balang araw ay makikita at uh, matatagpuan rin ni Daniel Padilla ang matamis sa pagmamahal, at ito nga ay kanyang natagpuan sa puso ni Andrea Brillantes. Malamang hindi kailangan pa na baguhin ang kinang sa relasyon ni Daniel at Kathryn ay ni Andrea dahil nga sa nakaraang pag-ibig ni Daniel ay tila isang bula na bigla na lang nawawala ang tunay na pagmamahal na nararamdaman nila sa isa't isa. Wala nang ibang kaligayahan ngayon si Ma'am si Karla Estrada at ng mga fans ni Andrea at Daniel kundi ang tunay na kaligayahan lamang nila hanggang sa pagtanda sa kanilang iniidolo na si Andrea at Daniel. Laban!